Ah, matutulog ba kayo? Hindi kayo matutulog. <laughs> Ah, matulog ah. <laughs> Ayaw matulog, ako matulog. Hoy, matulog na kayo. Ito, ito talaga oh. Ano talaga to? Sobrang kapal ang mukha na ito. Oh. Ayaw matulog. Hindi, hindi ka ba matutulog? Sasakit ang ulo mo. Ah, hahanapan natin ang multo. Wala naman may multo dito. Check mo, hindi naman good. Good ba yan? Ay, yari dito. Ayaw na.
Ano yan?
Ayaw na. Oh. Ah, ganun. Yun, oh. Kailan?
Ray! Ano ba, vlog ka?
Vlog tayo, ta. Hanapan natin kung saan meron dito. Ah. Kala ko ba matutulog kayo? Matutulog na sa cellphone. Ha? Ano? Tanggol eh. Wala kang kakwenta-kwenta tanggol na yan. Tanggol. <laughs> Ikaw nong, matulog ka hindi? <laughs> Galit. <laughs> Matulog na lang. Ayaw mo matulog oh. Gisingin kita alas dos. <laughs> Oh, ikaw matutulog ka ba magse-cellphone ka? Hindi ko alam to kung bukas pa yung mata nito o pikit na eh, oh. Oh. Tulog na boy. Magbablog ako eh. Sige, matulog lang kayo. Ha? Magbablog ako ha, habang natutulog kayo eh. Bert. Kape tayo, Bert. <laughs> Dalawa na yon. Wala na yung dalawa dito. Tingnan natin yung kabila dito kung may natutulog ba. Meron pa dito sa kabila may natutulog. Tingnan natin kung ano dito eh. Natulog yun eh. <laughs> Tulog na tulog. Sarap ng tulog mo dyan, pre. May aircon ka pa. Maintenance pala to dito eh. Pre, bye-bye. <laughs> Tulog ka na dyan. <laughs> Saan ka? Sa labas? Lalabas ka? Hi, Denny. Pati ng puwit ko. Puro may namatay na insect, no? Ang dilim naman. Ako to. Hag, kagating ka dyan. Yun. Ang dilim-dilim na, boy. <laughs> Kaya may mumo. <laughs> Delikado dito, boy, ah. Oh, may mumo, ah. Chip! Good morning! Shout out sa'yo, Chip. Nagbablog ako, Chip, oh.
Shoutout sa mga gising dyan.
Ha? Wala na, tulog na sila.
Ano ba yan, boy? Ah, nagpa-vlog ka ba?
Hinahanap ko yung mga multo, hindi ko makita eh.
Walang mumu tayo makikita dyan, boy.
Natutulog na yata. Sige.